Si Ma'am Maylene Cortez at reklamo niya ang barangay Kagawad na nanakit sa kanyang anak na isang P W D noong June six, twenty twenty-five, seven thirty sa Barangay three, Coron, Palawan.
Ma'am, anong nangyari ba ito, ma'am, nga nabugbog po ang inyong anak? Ano po nangyari doon, ma'am?
Ah, ano po sir, kasi yan po kahit na siya ay P W D, nag- hinayaan ko siya na magtrabaho doon dahil maayos naman yung kumuha po sa kanya. Na magtrabaho siya sa meat shop, minsan siyang iniiwan ng amo niya. At that time po sir, pinagbintangan po siya na nagnakaw ng manok.
Sino nagbintang sa kanya yung kasa?
Yung si, ano, si Lister Mayo, pinagbintangan niya at sinapak niya po sa loob mismo ng meat shop na pinagtatrabahuan po ng aking anak na si Jeremy Cortez Hustado.
Nung sinapak niya ba, ma'am, lumapit kayo after nito, ma'am, sa barangay or sa P N P para isumbong?
Inilapit ko po kay Mister Di Vera para ireklamo po sana. Pero tinanong po ako ni sir, sabi niya kung ako daw pa ay magpapaareglo. Sabi, ang sagot ko po sa kanya, sir, kung ito po ay nangyari ng June six, hinintay ko po siya na pumunta sa aming barangay na kung may nagawa mang pagkakamali ang aking anak, dapat dinala niya, nireklamo niya ang aking anak dahil sa pagbibintang niya. So yung anak ko, sir, hindi umuwi sa amin. Kumbaga, stay in siya doon sa trabaho niya. Kung mayroon man po siyang ninakaw na manok, makikita po siya sa pagpasok pa lang po niya dahil may C C T V naman po si Mister De La Cruz.
Ano po gusto yung mangyari? Kakasuhan natin si Kagawad.
Opo, sir.
Eh, by the way, ma'am, ano po ba yun? Ba P W D sabi mo, ma'am?
P W D po siya.
Ang ano po yung kanyang kalagayan ng kalagay, ma'am?
Ah, intellectual disability.
Sir Jeremy, magandang hapon po. Sir, kamusta ka po ngayon, sir?
After lang po ngayon.
Sir, nung June six, sir, binugbog po kayo ng kagawad na si John Lester?
Opo.
Ano po, sir, nangyari po sa inyo? Saan po kayo, sir, binugbog, sir? Sa mukha, sa katawan, or lahat na, sir?
Sa likod, sa mukha, sa harap po.
Nagkapasa-pasa po yung katawan ninyo, yung likod.
Wala rin masyado.
Okay, pero based po sa medical legal report ninyo po, kailangan ninyo po nga magpagamot ng mga five to nine days. Tama po ba?
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, kagawad. Bakit niyo po binugbog ito si Sir Jeremy noong June six?
Opo. Ah, actually, sir, hindi ko po talaga yan siya, sir, binugbog, sir. Gabi pa lang po, ah, nakatambay na po siya dyan sa aking motorsiklo po. Then, pumasok, nag-uwi na po ako. Kinabukasan po, pagbalik ko po ng, ano sa pinarkingan ko po ng motor, itong motor ko po, ano na po, yung compartment po nakabaklas, tapos pinagkakalat po yung laman sa loob, yung mga laman po ng compartment ko. Then, pumunta po ako sa kanya para kausapin po siya kasi alam ko po, siya lang po yung nandito sa motor na yung time na yon. Nilapitan ko po si ano yung tao po na yon dito sa may meat shop kasi po magkalapit lang din po yung area namin eh. Saka po attorney, yung bata po na yan, talagang marami na pong kaso dito sa barangay. Kahit po sa Barangay Uno, may kaso na po yan sila, may grupo na may grupo po yan sila na nagnanakaw po talaga sila dito.
Ilang, ilang, tsaka po hindi naman po totoo yung tungkol po sa manok. Doon ko po siya nasaktan. Hindi po yun yung pinaka, ano po, dahilan. Ang dahilan po talaga nun yung sa motor po talaga na naaktuhan ko talaga na siya talaga yung nandoon. Tsaka po, attorney, ang tanong ko po sa kanya, anong ginawa mo sa motor? Sinagot niya po ako na nakatambay lang po ako doon, kuya.
Sa inyo po, pinagbintangan nyo lang siya. Wala po kayo concrete na evidence nga may ninakaw siya or siya, or kung may nanakaw man nga siya talaga yung suspect. Ngayon po sir, ang assuming for the sake of argument na may kasalanan siya or may ninakaw siya, pero mali pa rin sir na bugbugin mo siya or saktan siya kasi may medico legal sir na report na nagsuffer nga siya sir talaga ng bruises, injury.
Ah,
So meaning it's a trace na there was a physical attack on the person of Jeremy. So kahit sabihin pa natin nga less than nine days po yung kailangan medical treatment, that would still fall under slight physical injury. And ayun nga sir, sinabi ko, dahil nga din isa siyang P W D nga mentally incapacitated, ma-elevate po sir yung slight physical injury, ma-aggravate sir through R A seventy-six ten. Ito yung child abuse law. Since kagawad kayo sir, dapat sir maximum tolerance tayo. So hindi porket sir nga nakita nyo, pinagbintangan ninyo, bugbugin na ninyo, maling-mali yun sir. You do not put the law into your own hands sir. Kakasuhan po kayo ng nanay po sir ng under R A seventy-six ten, yung pag, uh, child abuse, no, yung pananakit po sa kanyang anak. And also sir, kagawad kayo, may admin charges din kayo sir for violating sir, no, our constitution and our law sir sa Philippines. You know very well sir, hindi pwede manakit ng tao, yet ginawa mo sir, no, that's gross misconduct and abuse of authority. And of course, as I mentioned, conduct prejudicial to the best interest din sir of your officer as a barangay kagawad. Desidido ka na ba ma'am nga magsampa po ng kaso dito ma'am?
Alam mo, kagawad, sa totoo <clears throat> lang, nung nangyari ng June six hanggang June ten, hinintay po kita para humingi ka ng dispensa sa akin, sa aming mag-asawa. Pero ang ginawa mo, nung June seventeen, hinarang mo ako sa daan, manghingi ka ng sorry. Paano ko tatanggapin ng sorry mo gayong sinaktan mo yung anak ko? Gayon, malayo na po ako. Pauwi na ako sa amin. Hinabol mo pa ako doon sa may harap ng tennis court ng, ba, ng uh, plaza, tapat ng municipal ng Coron. Anong inalok mo sa akin? Inalok mo ako ng pera. Anong sagot ko sa'yo? Hindi ko tatanggapin ng pera dahil hindi ko pinagbibili yung katawan ng anak ko para saktan mo. Isa kang barangay kagawa, dapat alam mo ang batas. Bakit mo ako aalokin ng pera na hindi naman sasapat sa pananakit mo? Kaya hindi ko matatanggap. Desidido po akong sampahan ko kayo ng kaso dahil delikado yung anak ko sa inyo.
Ngayon, ako po ang naghahingi ako ng pasensya sa inyo. Kinakausap po kita noon na sana po, pag ano na lang po tayo. Kasi po, di ba po alam niyo naman po na nakaraan, binugbog din po yan dito. Binugbog yan ng ano, ng mga kapatid nating ano, Muslim. Wala naman po kayong inano.
At saka,
Ako lang po yung pinag-iinitan nyo.
and,
Samantalang hindi ko naman po talaga binugbog ng gusto yan. Ng, napitik ko lang po yan yung bata. Wala po akong naano dyan.
hindi po siya binugbog ng Muslim, sir. Kasi once na binugbog siya ng Muslim, ganun pa rin ang mangyayari. Ihaharap ko pa rin siya sa, dito kay Sir Raffy ay, Tulfo.
Yun na nga po.
Kasi po, sa totoo lang yung mga binibintang nyo, puro lang salita. Ang gusto ko naman po ay may mga evidence kayong i-present sa harap ng husgado. Kasi paninirang puri po, nakakahiya po sa pamilya namin at lalong-lalo na mapanood ito ng kanilang pamilya sa Iloilo ng mga husgado, husgado family. Kasi ang ama po nito walang bad record. Hindi ba sa guliro? Kami po wala akong bad record sa Coron, Palawan. Kaya masakit sa loob ko na ginanyan mo yung anak ko. Paano kung namatay yung anak ko?
Chairman, magandang hapon po. It seems na hindi naman sir makikipag-areglo po si Ma'am Mylene. So we would suggest sir nga mag-issue lang po kayo sir ng certificate to file action. Okay po yan sa inyo, Chairman?
Oh, sige po, sir. Sir, di ba po, sir, um, pag mga kasong child, hindi na po kailangan dumaan ng barangay yan?
Sige. Hindi na sir kasi ganito yan sir. Ang uh, R A seventy-six ten, so technically, di ba una, slight physical injury siya kasi based sa medical legal, ano, it's less than nine days. So kung purely sa revised penal code lang na slight physical injury, yes, dadaan tayo ng barangay. Kasi yung imprisonment dyan is uh, one year or less. However, since may special law tayo na seventy-six ten, nga it protects yung mga people with disability, especially mental disability, so we can forgo na din sa may uh, barangay. However, just to be para safe na lang sir, since andyan ka naman kayo tsaka cooperative, we can get a certificate to file action na din sa inyong office.
Concern ko lang, sir, iniimbitahan ko siya nung time na yon. Sabi ko sa kanya, baka po pwede po bumalik kayo dito and then magdala kayo ng formal complaint para sa kagawad ko, para makapa- mapag-usap ko kayo. Eh, hindi naman siya bumalik.
Yes, Kap. Kasi hindi po na ako bumalik kasi unang-una po, matindi po yung nararamdaman ko sakit at isa pa, hina-high blood po ako. Kasi ang napag-usa-, napagkasunduan po namin ng buong pamilya, nakakasuhan na lang po siya. Kasi kung maghaharap kami, wala rin, talagang hindi na rin papayag ang buong pamilya. Kaya sorry po kung hindi ako bumalik.
Ang actually, Kap, no, kung nung time na pumunta po si ma'am, ang uh, kahit nga hindi nga siya nakapagbigay bilang formal complaint, pero bilang Kap, pwede sana siya in-assist nung time na yun, patawag si kagawad ninyo kasi nireklamo yun naman eh.
Salamat po.
Kasi hindi naman sir lahat sir ng mga lumalapit dyan sir are highly educated and technical nga makasulat agad ng mga verified written complaint. So that's why sa may mga barangay tayo to assist them. Or minsan kasi andyan na sila personally nagreklamo eh. So pwede naman sir actually ipatawag si kagawad.
Opo, opo. Yes, sir.
Pero ganito na sir, are you willing ba sir nga mag-issue ng C F A ngayon sir?
Yes, sir.
Um, pwede ko po bang makita rin sana yung ano niya, yung, yung medical certificate niya?
Okay, dadaan dun sir sa inyo sa barangay ninyo. Samahan po si ma'am with the team po ng Wanted sa Radyo. Ipakita po yung mga medico-legal na mga certificate niya.
Opo.
Nevertheless, ma'am, ganito po. If ever mga hindi po mag mapatagalan pa mag-issue po si C A P dito ng C F A, kasi nga kagawad din to, don't worry ma'am, pwede tayo dumiretso na ma'am sa prosecutor. Police Major Irvin, magandang hapon po. Sir, ang may lalapit po kami po sa inyong tanggapan dyan. Ito po si Ma'am Mylene kasi sir, magsasampa po siya ng kaso laban po sa Barangay Kagawad na si John Lester Dave Mayo. Dadiretso na lang po kami dyan sir sa inyong tanggapan kasi we can actually bypass na yung barangay conciliation since uh, this would fall under R A seventy-six ten eh, yung child abuse law kasi P W D to si.
Yes, sir.
And we would seek sir the assistance of the P N P sir nga may akyat na to yung kaso sa may fiscal din sir para masimula na sir yung paglakad po ng criminal complaint.
Ah, yes, sir. Ah, actually, sir, pag inaan-aantayin po namin dito si Ma'am Maylin,
Tulungan po kayo namin ma'am.
Mm.
May pa-schedule para po ma-file na to ng kaso.
Yes po.
Sige, thank you po ma'am.
Thank you po.
I-a-assist po natin kayo, nanay, kasama po yung reporter po ni Idol Raffy para po makapag-file na tayo dito.
Ingat po kayo.
Diretso po tayo sa tanggapan po ni Major Erwin Plando ng Coron M P S.
Ayan.
At hindi na rin po problemahin po ni Ma'am Maylene ang kanyang pamasahe pa uwi sapagkat sasagutin na po yan ng ating programa.
Thank you po, attorney.
Maraming salamat po muli, Ma'am Maylene.